Yan guys, very busy sila. <coughs>
Sama na man.
Hi guys. Hello to my guys. <laughs>
Hello, vlog.
Nakabaliktad gali.
Wala pa to. Ate, pe, wala pa expiration.
Wala. Paano pa ma-expire dyan? Ilubi yan? Na ano na siya man.
Ang lubi ba kag nyog ay isa? <laughs>
<laughs> Ayan guys. Tanong ni Justin. <laughs> Kung ang lubi daw ay nyog, na ano naman. <laughs> Yan guys, very busy sila. Ako naman. <laughs> Dito lang ako sa area ko. At nagiinit na water. Ano ba?